Kulit oh. Kulit. Bahala ka, kulit mo eh. Ayun oh, tapang nga Kaji oh. Sumabay si Silver Kaji. Pero naunahan.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat si Hari Kaji. Nakagat si Hari. Oh. Yun, what's up mga Kaji? Welcome back sa ating YouTube channel. Labanin tayo. Kilala niya to, red o red, orange natin. Laban natin sa silver. May bago tayo dito, kulay silver. Ayan Kaji, kulay silver. Bulik. Kulay silver, bulik na puti, ano, silver. Parehas Masbate. Parehas Masbate yan. Parehas Masbate. Flex ko lang. Luma na to. Di isang buwan na to. Ayan o.
Bilis.
Red orange. Kilala nyo na yan. Panalo na to. Isang beses panalo.
Bilis. Please.
Ayan. Ito silver. Medyo maliit ng konti ito. Medyo lang naman. Bago naman siya eh. Bago. Bago silver na yan. Bago yan oh. Game na kaagad. Shoutout Killer Mode. Twin J Load. Maraming salamat. Mga kaibigan natin dyan, ha, mga subscriber natin. Game na kaagad to. Mabulto si Silver. Mabulto. Ganda na lakad ni Silver ah. Okay, mas mahaba. Parang mahaba talaga si Red Orange natin. Uy, si kulit oh. Kulit. Bahala ka, kulit mo eh. Ayun oh, tapang nga Kaji oh. Sumabay si Silver Kaji. Meron na unahan. Iba talaga yung veterano. Uy, kagatan Kaji. Kagatan, grabe kagatan oh. Ako, nadali yata si Red Orange. Ang bilis, dinadaan sa bilis ni Silver. Uy, nakakagat sa likod. Ang galing ni ano, Red Orange. Kung makakabilot pa. Ay, nabitawan, nasakmal sa puwet. Uy, ulog. Ulog si Silver. Pero sila durog. Silver Kaji. Durog din.
Ayan. Parehas na durog, oh. Tapang talaga ng red orange, oh. Nakaramdam si Silver, durog eh. Sakit eh. Sakit mo pala mga gat. Nawala yung sigla niya eh. Oh, kumagat sa ano, stick. Nalo si red orange natin dito. Hindi na pumapalag si Silver. Magat, magat sa stick ka, Jay. Ayan. Mga sa stick, oh.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Lalakas pa yan, red orange natin. Parang sa paa lang naman yata siya nakagat eh. Galamay lang. Nato, di na lumalaban si ano eh. Silver eh. Ayun. Declare ko na panalo rin si yan natin dito, red orange. Umaaga sa stick eh, oh. Matik na to. Ayaw na lumaban ni Silver. Panalo tong red orange natin. Shoutout sa inyo lahat. God bless all.